Hello, hello mga lalabs! Shout out, shout out! Nakauwi na po ako mga lalabs. Galing po sa city. Namili-mili po tayo mga lalabs. Ang ating binili po is ito po mga lalabs. Mayroon po tayo ditong kangkong. Kangkong po mga lalabs. At ako'y magsinigang. Yan. Ewan ko lang kung baka ang gawin ko o kaya baboy. Yan po mga lalabs. Tapos, ito po mga lalabs, may vinegar po tayo dyan na Datu Puti. Datu Puti vinegar, vinegar. At ito po mga lalabs, gusto ko sana mga lalabs ako ang gagawa. Bibili ako nito, ito, tapos buksan ko lang, lagyan ko ng ano. Kaso lang ito, nagbili na rin ako. Spice vinegar yung sinamak. Yan o mga lalabs, sinamak. Yan. Nakabili na rin ako. Dagdagan ko na lang yan. May mga paminta pa nga pala. Dagdagan ko na lang yan ng ano.
Kannst du kurz kommen, bitte?
Tapos ano mga lalabs, may ano ako dito, may labong, yung tambo. Yan mga lalabs, no. Tambo. At saka okra. Konti lang po ang binili kong okra yan, no mga lalabs. Fresh na fresh po yan. Ba't konti lang kasi dalawa pala sana ang gagamitan ko. Fresh na fresh po yan, no. O sige lang, hatiin ko na lang yan. Mga, naku. But, so sabi ko konti lang pero sobrang konti naman ang binigay. Tapos ito mga lalabs, may gabi po tayo dyan, dalawa. At saka ito po yung ating gata. At saka may mamasita pangsigang po tayo. Itong okra na to hatiin ko kasi magluluto ako ngayon ng labong na may alimasag, blue crab, mga lalabs. Tapos ito po mga lalabs, ang binili natin is Ano po iyan, 5 kilo na ano, sobra 5 kilo kalahati na ano, yung pork belly yan. Yan. Ianin ko pa yan. Ito po mga lalabs, yung ano natin, mga 5 kilo at saka 600 grams na ano to, panglechon kawali, yung pork belly. Tingnan nyo mga lalabs, diba ang ganda? Yan. Wala siyang taba po, konti lang. Yan. Yan po, 4 na piraso ang ating binili. Hugasan ko din po yan at ilagay sa freezer. Yan o, 5 piraso siya. Tapos alam nyo po mga lalabs, ito masarap po ito. Ito po. Pinalagyan ko ng ice para sabi ko sa daan kahit winter, pinano. Di ba masarap ito? Yung gawing kinilaw. Yan o, yung maliliit na isda. Yan. Nakalagay na sa dyan. Yan, kaya gusto ko yan ikilaw eh, yung maliliit na isda. Yan o. Sarap po. Ginagawa din yan ano, bagoong o kaya tinabal. Yan mga lalabs yan o. Parang dilis siya pero hindi siya dilis. Hindi din siya maliliit na ano, natabagak o tamban, ewan ko ano yan. Kaya ilagay ko yan sa freezer. Yan, may mga ice-ice pa para hindi madurog. Tapos ito mga lalabs, ang pinaka the best sa lahat na binili ko, na gusto ko. Ito mga lalabs. Ito po. Parang maya-maya siya, di ba mga lalabs? Ewan ko anong tawag isda. Dito sa amin kasi yung tawag dito is dorade na pula. Yan o, parang maya-maya siya, di ba? Parang maya-maya siya, di ba? Ang lalaki. Yan o. Yan mga lalabs o. Parang maya-maya na isda. Tawag sa amin, pinalagyan ko rin ng ice. Yan. 3 piraso po mga lalabs. Ang lalaki oh. Yan. Ang lalaki ng isda at saka fresh na fresh. Kasi tuwing Thursday talaga yan. Yan na lang natira, 3 na lang kinuha ko. Yan oh. Fresh na fresh. Tingnan nyo mga lalabs. Diba? 3 piraso. Yan. Diyos ko Lord. Tapos ito mga lalabs.
Ito mga lalabs, yung blue crab. Tingnan nyo, mga lalabs. Ito na po mga lalabs, ang ating isda. Yan. At saka ito po yung blue crab po natin. Lulutuin po natin ito sa gata. Yan. Ito po yung okra natin. At yan po yung labong natin. Yan. Bamboo frozen. Yan mga lalabs. May sinamak tayo dyan. Yan may gata. Yan naman sa sunod. Mag-ano tayo, mag sinigang. Ito po yung fresh tofu natin mga lalabs. Yan. Fresh na fresh po yan. 6 na piraso. Yan mga lalabs. Tapos ito mga lalabs, gusto ko sana ito ano ba? Yung kilawin, ano tawag yan? Oo, yan oh. Fresh na fresh yan. Ang liliit na isda. Ayan, diba? Masarap to ikilawin. Ano tawag yan? Yan, hugasan ko lang yan at ilagay sa ano. Yan mga lalabs. At ito naman may karne tayo dito. Baka ito yung isigang natin. Yan po mga lalabs. At ito po yung ating pork belly para sa lechon kawali natin. 4 po yan. Yan, kaya linisan natin yan. At ilagay sa ref. Para may ano tayo. May ano ngayon. May ano na tayo dyan sa ano. Pag magluto tayo, may kukunin tayo. Kaya mga lalabs, kita kits. Ito mga lalabs, di ba masarap to kilawin? Gawing kilawin. Ano tawag yan? Ayan, maliliit na isda. Mga lalabs. Pagkatapos natin guys, linis na mga pinamimili natin. Nagkilaw po ako ng isda. Yan po mga lalabs. Tinanggalan ko na po ng ulo, no? Yan. Hugasan po natin ito mga lalabs at saka titimplahan na po natin ng mga sangkap na ilalagay po natin dyan mga lalabs. Kaya ito na mga lalabs, hinugasan na po natin. Ito na po ang mga sangkap natin mga lalabs. May ano po tayo dito, luya. Ito po yung ating sili. Yan mga lalabs. Tingnan niyo po. Nandito po ang ating sibuyas.
At ito po ang ating spring onion, sibuyas dahon mga lalabs. Yan. Lagyan po natin ng asin yan, paminta, at saka suka. Wala tayong kalamansi dito. At ang limon natin ubos na rin. Kaya yan po ang ating sangkap ng ano natin, kinilaw na isda. Yan na po mga lalabs, nilagyan na natin ng paminta. Yan po. Tapos lagyan po natin ng asin mga lalabs. Masarap to mga lalabs, may peanuts. Tanungin ko nga yung asawa ko kung may mani siya. Yan po mga lalabs. At saka haluin po natin. Yan. Kinilaw. Ano po ito siya? Yung parang dilis din na isda. Ano nga tawag, nakalimutan ko. Yan. Yan po. Dagdagan pa natin ng suka. May sinamak din po tayo dito. Tingnan nyo sinamak. Yan. Sinamak. Spice vinegar. Sinamak. Dagdagan po natin ng suka. Yung iba, nilalagyan nila ng gata. Nilalagyan nila ng gata. Masarap to lagyan ng mani. Peanut. Yan. Ay, nako. Masarap to ulam. Lalong-lalo na sumsuman. Yan. Yan na po mga lalabs ang kinilaw natin na isda. Parang dilis siya. Ayan mga lalabs. Sarap, no? At ito na po mga lalabs. Lagyan na po natin ng mani. Yan, masarap po yan mga lalabs. Yan, lagyan natin ng mani ang ating kinilaw para lalong masarap. Yan mga lalabs.
Ayan po. Sarap po pag may mani. Kaya, yummy, yummy. Masarap po ito sa sumsuman at saka sa ulam. Kahit anong gawin po niyo. Halo-halo po natin, mga lalabs. Halo-halo, no? Kinilaw na isda, mga lalabs. Nilagyan po natin ng mani para yummy, yummy. Kinilaw na isda, mga lalabs. Yan, may sili po yan. Yan. Ang pula. Sili po yan, mga lalabs. Ang sarap ng sabaw niya, oh, kasi oh, dahil sa mani. Yummy, yummy, mga lalabs.